Biblia naman po na kailanman hindi mawawalan ng magdarahop. Kaya maging bukas palad tayo sa pamimigay. Pagkat sa ganong mga gawa, ang Diyos ay nalulugod. Good morning po muli. Ako ito po muli si Boy Buko Vlogs. At nag-live lang po ako para sa updating ng aking YouTube channel. At nagpapasalamat din po ako sa aking mga subscriber na kailanman hindi nagbitaw, patuloy na sumubaybay sa aking channel kahit na halos isang taon akong walang upload. Marami pong salamat sa iyo. Kayo po ang aking idolo. Kayo ang naglagay sa akin sa ganitong kalagayan dahil sa ako'y inyong isinubscribe. Kaya na-achieve ko ang ganito karaming subscriber.
Sa darating pong halalan, sama-sama po nating iboto Joma.
1,804 subscriber ako ngayon. At sana po madagdagan sa mga gusto pang mag-subscribe sa akin. Ayan, taho, pabili.
Ha?
Pabili.
Alin?
Ano, barter, barter. Maalat ah.
Dami?
Mayroon?
Mamaya, pagbalik.
Ah, sige. Ayan, yung dumaan yung kapwa ko kabuko. Maganda sila, ano, tricycle ang gamit nila. Shout out ko pala dyan sa anong lugar yun. Basta sa parting US, ang aking kakapatid at kasama kapamatok sa tungkulin.
Papalit! Ano yan?
Matamis na ata to.
Ay, puta ko nga pala. Ano yan?
Ay, naka-live ako tol, YouTube.
Nakalive ka?
YouTube.
Marami ka ng viewers sila na.
Tol, ano, wala nga akong viewers pa, pero pinapatuloy ko lang kasi muling nakabalik yung YouTube channel ko sa monetization.
Oo, malay mo.
Papasalamat na ako.
Anong binablog? Des probinsya nyo?
Ano, buko. Kaso ako ba, nagpupunta ko dito kasi maganda ng daming mas view pag galing. Ganda ng tanawin.
Ang ganda. Hindi ka dun.
Ngayon kasi, ha?
Lagi pa kayo taho. Taho, saan pa kayo taho?
Oo nga. Oo, kasama to. Hindi naman ano to sa YouTube eh. Ayan. Pasensya na po kayo. Medyo na-istorbo ako. Bumili lang ako ng taho. Nag-swap kami nung palamig ko.
Gusto ko parte?
Maganda to sa kalusugan.
Muli, sinashoutout ko pala si kapatid na Richard Tuason. Diyan sa, di ko alam kung anong lugar yun. South Dakota ba yun? Basta sa parting USA. Kumusta na po kayo dyan? Ate Jacqueline, kapatid na Richard Tuason, maging sa kanilang anak na si Chadlin. Ingat lang po kayo parate. Nandito lang kami na inyong mga kapatid sa pananampalataya. Sumusuporta at patuloy na lalong nagpapangarap sa inyong
Darating na botohan, kaya tatandaan, huwag na huwag kalimutan, sa balota'y sulatan, na tayong paglilingkuran.
pag-asenso at kaligtasan sa araw-araw. Naway patuloy kayong manalangin sa ating Panginoon Diyos na patuloy kayong ingatan at patuloy na ibasbas ang mga biyaya, pagpapalang magamit sa inyong sambahayan. Marami pong salamat, lalong-lalo na po sa aking mga subscriber na hindi bumitaw. Hanggang ngayon nakasubscribe pa rin. Mga legit nga. Ayan, nag-aantay pa rin tayo ng viewers. Naka-live na ako ng 17 minutes ago. Pero wala pa rin ako naging viewer. Siguro dahil na hindi ko sila na-invite. Try nga natin mag-invite.